Magandang umaga mga kabaka. Dito po ako ngayon sa bukid. Kakahuyan sa likod ko, pero sa harapan ko bukid. Sa light po, liwanag. Po ay magsisilong ng baka namin dahil hindi po nila kaya yung init ng panahon. Umaabot po sa sa 50 yung temperature. <clears throat> Sa mga parehas ko na nag-aalaga ng baka or yung mga baguhan, first timer, lagi po nating silong yung alaga nating baka, lalong lalo na yung mga buntis, mga may anak. Kita ko po yung mga baka namin. Itong maliit na ito, inuna ko na pong sinilong. Yun, doon pa sa gitna yung iba. Yan, tingnan niyo po, nakatunganga. Iba nakahiga. Iba kumakain. Pansin niyo po, wala pong anong berdeng damo. Ito ay pinaganihan ng mais. So, nagsusurvive po sila sa balat ng mais na tuyo. Ito yung kakain nila. Alas 9 pa lang po ng umaga, yung init na mga kabaka. Kukunin ko na po yung ang baka namin. Ay, inisa-isa po silang nilalagay dito sa silong, mga puno. Silong ng mangga, silong ng akasya. Araw-araw ko po itong ginagawa. Pinagtsatsagaan ko po na isilong sila. Kawawa naman po kasi mga kabaka, itong mga baka namin. Dahil dati hindi ko sila sinisilong. Ngayon, sinisilong ko na sila sa tanghali.
Meron na po ito, ano. Isa. Ito ay buntis. Hey. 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 Hindi lang po tao ang kan, kaka-heat stroke. Hey! Hey! Baka rin po, mga kabaka. Malalagong ano, puno. Isang rason po pag ganitong matinding init, sobrang init po, mga kabaka. Nakakasakit din po sila. Ugaliin po natin, ano, silong ang mga alaga nating baka. Lang, may sunod ko ng baka namin. Sa mga ano, puno. Tingnan niyo po itong isang baka namin. Itong bulos na ito. Lumuluha. Dahil sa sobrang kan na, init ng panahon, mga kabaka. Oh, ramdam na ramdam nila talaga yung ano, init ng panahon. Papawisan na rin yung ano, nguso niya.
Maraming salamat, mga kabaka, panonood sa aking channel. Kung first time po kayong manood sa mga video, eh, mag-subscribe po kayo at pindutin po yung bell na button para lagi po kayong updated sa aking channel. Maraming salamat po.